Mayong aga, Bombo Mira, no, kag sa tanan nga gapamati sa Lantaw Live sa Bombo Radyo Koronadal.
Okay, so Batang Pinoy 2025 na, di ba, sir? So, kamusta ang preparasyon man sang aton nga mga athlete diri sa syudad sang Koronadal?
Well, so far so good kag ang aton nga delegation, no, para sa Batang Pinoy, okay naman. Kag ginpreparahan gid naton halin pa sang nagligad nga mga binulan kay the month of July pa lang naplastar na namon kung sino ang aton nga mga atleta para sa aton nga Batang Pinoy participation.
Okay. Sir Arnold, may I know kung pila tanan ang delegation naton diri sa syudad sang Koronadal nga maga-participate sa Batang Pinoy?
Ay, okay. So, to history, no, and great news naman kay tungod since then, amo ni ang pinakadako naton nga delegation nga ginpadala sa Batang Pinoy nga may ara kita subong sang 406 ka mga athletes kag 60 plus nga mga coaches and trainers.
Okay. So, may
So, to sum up, To sum up, nag-abot kita 470 plus.
Okay, sir. Sige. Ano nga mga event ni sir nga ining 406 ka mga participants sa Batang Pinoy?
Damo nga event, Bombo Mira. Actually, sa 27 ka events nga gin-offer, no, ang pagahiwaton para sa Batang Pinoy, 25 ka events ang aton nga salihan. So, halin sa swimming, archery, arnis, pakadto sa wrestling, weightlifting, kag wushu.
Okay. So, ano, kamusta ang inyo nga lantaw subong sa delegasyon sa siyudad sang Koronadal? Sir, anong edge naton for this Batang Pinoy 2025?
Siguro ang edge lang gid naton kay ang aton nga mga athletes nga ginpamili, atong mga medal record naton, medal record holder naton sang previous naton nga mga SRAA, previous naton nga palarong pambansa, kag atong previous naton nga Batang Pinoy.
Okay. So, since July pa lang, sir, nagapreparar na kamo. So, therefore, pila ka bulan man ang training sa mga kabataan?
So, sang July pa lang nakapili na kami sang mga ano eh, sa mga players. Tapos pagka August, September, hasta subong October, nag-undergo sila sang training. Pero hindi man gid nato maperpekto ang training kay tungod ang aton nga mga participants or mga athletes naton, mga estudyante. So may ara kita sang ginatawag nga limitation man pag-abot sa time sang ila nga training. Pero ang City Sports and Youth Development Office nagapangita man sang paagi para ma-excuse nato ng mga kabataan starting 3 PM to 5 PM in the afternoon. And pasalamat man kita sa Schools Division Office ang Koronadal City pinaagi sa aton nga SDS, no, sa Sir Roberto Montero nga gin-approve niya ang aton nga letter, ang aton nga request nga i-excuse ang mga bata para sa intensive training nila nga 15 days.
Oh.
15 days training nila nga kung diin na whole day sila mag-undergo sang training, kag ang iba naton nga mga coaches ginpang live-in training na nila ang mga kabataan. Kag ang mga athletes naga-training gid sila, and at the same time nga hindi man mapabayaan ang ilang nga pag-eskwela kay tungod may ara sang arrangement. May arrangement sa pag-ilang nga pag-eskwela nga mag-undergo na lang sila sang modular distance learning pinaagi sa mga module.
Para makaano man sila, sir, maka-focus man sila sa nagahilapit nila nga kompetisyon kay balaan ko grabe naman ang bakbakan sini. Pero may I know, sir, anong plastadas ng selections of athletes naton diri sa syudad sang Koronadal? Nakabase bala kita sa ila nga mga ginpartisiparan nga mga events ang nagligad?
Yes, una-una, Bombo Mira, no, nag-start kami, nagpagawas kami sang selection guidelines namon. So, tagaan namon sang priority ang mga athletes nga nakakuha sang gold medal, bronze, silver and bronze sang nagligad nga Batang Pinoy, kag nagligad man nga or pinakaritong recent naton nga Palarong Pambansa, kag atong naka-gold sa ISRAA. So amo to ang aton nga mga priority. The rest of that, again, undergo naton siya sa tryout process. So nag-selection process kami kay tungod damo gid sang gusto nga magsali, and at the same time inang ginasecure namon kay ginasituate namon nga ang mga participants naton sa Batang Pinoy mga competitive man. And in fact, ang nakasulod sa aton nga priority criteria nga tong may mga medals na 100 plus nga mga athletes. Pero nag-abot kita sa 406, and that is because gusto sang mga kabataan nga mag-participate kag gusto man sang ilang nga mga coaches kay tungod tagaan naton sang tsansa nga ma-expose ang mga kabataan sa isa ka ginatawag nga national level of competition nga somehow pag mabal-an nila nga national level of competition, so mag-strive and train hard sila para may edge man sila kag para maningkamot sila nga makakompete gid sila in a national competition.
Okay. Sir, may pamangkot man ako, sir, kay nagligad may pila na ka mga municipality o kon province ang nagpatigayon sang ila nga provincial meet, particularly ining South Cotabato. How about diri sa aton nga syudad? Nakapatigayon na bala kita sang city meet naton? Kag wala ba ini nag-conflict man sa ginapreparahan naton nga Batang Pinoy 2025?
Well, good thing, no, kay tungod ang aton nga participation sa Batang Pinoy wala gid siya nag-conflict sa programa sang aton nga Department of Education sa City Meet, kay tungod ang aton nga participation man, this is in partnership with the Department of Education. And I don't know, no, kay wala man ako nakakuha sang information as to the schedule sang aton nga City Meet. Pero tentatively or sa akon lang perspective ba, ang aton nga City Meet mga November siguro. November or December.
So week long gyapon ining Batang Pinoy, sir. So at least kung sa November ang city meet naton, tapos ang iban man sa ila maga-participate sa city meet, makapahuway pa somehow?
Yes, makapahuway gid sila exactly, Bombo Mira. Kag isa pa ang nagauyat gid abi sang programa sa City Meet naton is the Department of Education, pasaka na na sa SRA sa palaro. Kay ang Batang Pinoy, Bombo Mira, it is a program, no, of the Philippine Sports Commission, separate from the Department of Education. However, may ara sang partnership between dira sa ila kay tungod ang mostly sang aton nga mga athletes sa Batang Pinoy, mga estudyante naton sa Department of Education.
May I know, sir, ano pila ang budget nga gin-allot sang aton nga City Government of Koronadal for our participants sa Batang Pinoy 2025? Kag sa budget nga ini, ano ang mga inclusion like incentives o kon mga ano ni allowances nga makuha sa mga athletes naton, sir?
Ay, okay. Pag-abot sa aton nga budget, Bombo Mira, no, masiling ko gid nga ang pondo naton is limitado gid. However, ginapangitaan man naton sang paagi para matagaan man naton sang suporta, no, sang financial nga support ang aton nga mga kabataan nga mag represent sang City of Koronadal. Ang total naton nga budget subong, Bombo Mira, is only 700,000. So that's why ang funding naton sa mga athletes na-limit lang naton, kasali na ang mga coaches ha, na-limit lang naton sa 135 ka participants. And ang <clears throat> sobra sina, Bombo Mira, kay tungod gusto man nila magsali, pero supposedly ang dalon ko lang gid nga delegates nga participants is 135. However, sa kagustuhan kag sa interes man sa mga kabataan, coaches, pati naman ang mga parents, so gin-accommodate naton sila, pero that is in a proper arrangement, no, nga nag-execute sila sang waiver, nag-submit sila sang self-financing agreement or memorandum of agreement nga sila ang mag-finance sang participation nila sa Batang Pinoy. Atong mga nagpa-endorse, I mean, Bombo Mira, atong sobra sa 135.
Okay.
Sa mga kabataan naman naton nga i-finance ang city, included na didto ang ilang nga per diem nila, no, nga per diem allowance nila, transportation, food and kung ano man ang mga expenses nga mga paghandaan dito. Pero ang Ang city government sa 135 nga tagaan sang ano sang allowance, ang Philippine Sports Commission mag-provide, maghatag man sang cash allowance, no, sa tanan-tanan naton nga mga athlete.
Wow. Okay.
Kag at the same time, hindi naman sila magproblema kay pag-abot naman sa transportation didto sa General Santos City, may ara sang mag-ferry sa ila, kag mag-fetch sa ila from the billeting school pakadto sa playing venue. Kag kung tapos naman ang hampang, sugaton naman sila from the playing venue pabalik sa billeting school.
Okay. So, may ara ka na sang idea, sir. For example, may makakuha sang gold, sang silver, kag sang bronze. Sino ang maga-provide sang makuha nga incentive sa mga bata, sir?
<clears throat> Ay, so sa incentives naman naton, nakabase kita sina sa ordinance, no, kag ang funding source naton sina City Mayor's Office. So that is out of the 700,000. Kumbaga ang 700,000 source nga pondo para sa Batang Pinoy, that is separate gid, that is alone for the provision of assistance or allowance para sa mga athletes naton. In case nga sino ang aton nga mga magdaog, mga maging medal holders naton, may ara na sila sang incentive nga mga pagadawaton kasali ang ilang nga mga coach. And ang source sang pondo sina ang aton nga ang opisina, no, sang aton nga city mayor sa pondo nila.
Okay. Pila ang gold, sir?
Alright. So last year, no, to the record, out of 155 participating LGUs, no, wala man nagapag-ulihi ang Koronadal City kay tungod ginapreparahan gid naton, nakapagkit kita sang 7 ka gold, 7 ka silver, kag 17 ka bronze medal.
Wow.
Kung irangko naton, nakasulod ang Koronadal sa ika 49 nga place.
Wow.
Ika 49 nga place ang or nga rank out of 155 participating LGUs. And subong nga tuig, siguro positive man gid kita because manifesting kita kay tungod ginapreparasyonan man naton, and at the same time, ang aton nga mga participants subong athlete naton mga medal holder man gyapon sa previous nga Batang Pinoy, and I am positive nga makakuha naman kita sang another nga mga medals nga posible nga makapataas ang aton nga rangko kay tungod subong nga tuig, sobra 400 ka mga athletes ang aton nga dalon compare last year nga ang gindala ko lang is 40 plus lang ka mga athletes, pero nakakuha kita sang damo nga medals.
Oh, wow.
So subong nga tuig kay tungod 400, I hope and I pray, pinaagi man sa pagpangamuyo kag suporta man sa mga ginikanan nga tani maging successful ang aton nga participation sa Batang Pinoy para makakuha kita sa madamo nga medalya.
Ano ang target naton subong nga rank, sir?
Kung pwede naton kayahon ang first rank, ti, siyempre, kung mag-target kita, targeton gid naton ang pinakataas nga rangko. <laughs>
Pero pwede mahibaluan kung diin ang billeting quarter sang LGU Koronadal sa Batang Pinoy sa GenSan, sir, para mahibaluan man sang kabombo naton.
Sige, sa ano kitan, ang aton nga billeting quarter sa Dadiangas Heights Elementary School.
Okay.
Dadiangas, exclusive ang Koronadal City sa Dadiangas Heights Elementary School kay tungod sobra kita 400 ka delegates.
Okay. So, kamusta naman ang training sa mga kabataan, sir? Paano naton mahatagan ang mga ginikanan sang assurance nga ang mga kabataan, mga athletes naton wala sa mga ginabatyag samtang nagapatigayon sila sang ila nga rigid nga training for this Batang Pinoy 2025?
<coughs> Ay, sa subong, Bombo Mira, nag-undergo sila sang intensive training nila. Siguro ang iban nga mga athletes naton ginpapahuway na. Pero as to their safety naman, kag ma-ensure ang ilang maayo nga kahimtang, ang aton nga mga coaches and trainers, may ara kami sa nga grupo sina nga naga-communicate from time to time to monitor, to check, and maghatag sila sang report sa amon sa opisina. And at the same time, naga-conduct kami sang monitoring and supervision, Bombo Mira. And in fact, ginlibot namon isa-isa ang mga training venue kay tungod naga-kumusta kami, naga-document kami sa mga training session sang aton nga mga athletes.
Kay para mahibaluan man naton nga ang aton nga mga kabataan, mga athletes naton nakakondisyon, wala sa mga ginabatyag nga mga balatian, kag wala sang naga-react negatively sa mga ginapatigayon nga mga intensive training. Pero sa October 25, amo na kamo nga petsa magpadulong didto sa Davao, sir? Ay, Davao, sorry, sa GenSan, sir.
<laughs> Bombo Mira, mag-start kami siguro, may ara na kami sang trip schedule, Bombo Mira, eh.
Okay.
Kag ang aton nga mga participants, wala na sang problemahon pag-abot sa transportation, kay tungod nag-request kita sang city bus nga amo na ang magdulong sa ila, mag-umpisa sa October 22.
Okay.
So, isa ka trip sa October 22, tapos dalawa ka trip naman sa October 23, kag dalawa man ka trip sa October 24. Kag pasalamat kita kay may ara sang nag-offer nga libre nga transportation sa aton, ang Metro Fleet, ang Metro Fleet Corporation, nga magpahulam sila sang ila nga salakyan para magbulig man dul-ong kag sugat sang aton nga mga athlete pakadto dito sa General Santos City.
Okay. Sir Arnold, sa masobra pila gani ito ka LGUs diri sa bug-os Pilipinas, ano ang ginalantaw ninyo nga do somehow medyo ano ni siya, budlay pildihon nga sahi sang LGU?
Ay, okay. Last year ang nag-overall champion, Bombo Mira, ang City of Pasig kay Tungod sobra sila 800 ka athletes last year.
Pasig.
And siyempre hindi taman ma-deny nga ang ilang nga pondo medyo dako-dako gid. So dako man ang pondo kag ang mga allowance sa mga kabataan kag damo gid sila. Ang aside from City of Pasig, City of Baguio, oh, Quezon, Davao, may mga ano gid kita, may mga high performing gid kita nga mga LGUs nga kailangan naton banggaon. Kag ina ginapreparasyonan man naton.
Okay. So by this time, Sir Arnold, tagaan ta ka sang ligwa, mensahe, panawagan, kag pagpangahawag sa mga kabombo naton sa palabuton naton nga Batang Pinoy Gensan 2025 on November, o kon, sorry, October 25 tubtob sa 31. Sir, go ahead.
So sa liwat, no, maayong aga sa tanan nga gapamati kag nagalantaw live via Facebook sa Bombo Radyo Koronadal. So kita diri sa City Government of Koronadal, as always naga-participate kita sa Batang Pinoy. Kag in all may ara sang 24,000 ka mga athletes ang magabanggaanay sa General Santos City sa October 25 to 31. So ginapangabay ko sa tanan nga mga taga Koronadal, especially ang mga kaparentihan, na ginikanan, tanan nga mga relatives or friends man sang nabal-an niyo nga mag-participate, no, lalo na sa mga athletes naton nga buligan naton nga i-pray man nga iampo naton nga tani maging successful kita, wala sang malain nga matabo kag maging madinalag-on sa aton nga kompetisyon sa Batang Pinoy. Kay ini siya isa ka dako, no, nga kompetisyon nga pagasalihan sang siyudad sang Koronadal. Amo ang ginatawag naton nga Batang Pinoy National Championship. So sa liwat, maayong aga sa inyo tanan.